Hi guys! Ngayon, gagala lang kami dito sa palengke. Papakita ko lang sa inyo Aritao Public Market dito sa amin. Diba? Napakaganda. Napakaraming mga paggamit-gamitan dito. Tingnan naman. Ay, parang di ka nagrito. Huwag tayo sisigaw ngayon, nakakahiya. Parang di ka naman nagrito. Dito tayo. Saan tayo dito? Bibili kami ng mga gusto namin, pero hindi namin kailangan sa buhay. Oo. Ganun lang kami ka ano. Grabe, bakit kami napadpad dito? Hello po. Walang tayo sa vlog. Pakaraming damit pero hindi ko kailangan yun. Marami akong damit sa bahay.
Labatuan iti.
Ala, grabe naman. <laughs> Parang kailangan ko ng mga damit ngayon guys, pang pang-aesthetic.
Bili tayo ng
Kaya ngayon, mag-ukay-ukay tayo. <laughs> Ay, sorry. Dito kami sa gulayan guys. So, sobrang putik dito. Tapos, nangingilaw-ngilaw pa yung mga karne ng isda. Dito tayo sa maraming isda. Dito, oh. Amoy tuyo. Gustong gusto ko yung amoy ng tuyo. Ayun, oh. Ay, bili kayo tayo ng chicharon.
Tara.
Bili kayo ng chicharon, gusto mo? La, bakit naman ganito dito? Bakit ang kalat? Basang-basa pa. Grabe, bakit kami napunta dito? Grabe. May fear ako sa mga crowded place. Parang hindi ka naman nag-grade two. Go! Ay, dito na. Dito na.
May tae.
Ayan, nakalabas na kami. Sunod naman natin dito sa Super eleven kasi parang wala naman kami mabibili na maganda dito sa palengke eh. Ayan, dito kami ngayon sa Super eleven. <laughs> Parang saan ba yung daanan dito? Parang parang mga sali naman. Uy, pag ganun-ganun sa entrance. O, diba? Walang hiyang pumasok. Uy, ano yun? Dito tayo sa may mga tsinelasan. Ayan, may, meron, meron akong gana ngayong magsigaw-sigaw. Ay, ala, napakadami palang tao dito. Excuse me po. Napakarami pala mga tao-tao dito.
Kuya, oh.
Ano ba? Turo ka ng turo! Wait! Ay, parang maganda to. Hawakan mo nga. Hawakan mo. Parang maganda to. Kasya ba to sa akin? Lang. Gusto ko nang palitan.
Kuya.
Sino? Oh my God, parang hindi siya kasya. Hindi siya kasya. Ayun eh. Sobra pa. Huwag na nga. Di talaga kami bibili dito.
Ayan, si Kuya kuya, oh.
Sino na naman? Di talaga kami bibili dito. Magpapahangin lang kami. Ma- malamig kasi dito eh. Tignan mo, pawis na pawis na kami oh. Diba? Hindi ka naman nag-grade two. So far away. Uy. Okay yan, pwede mo mabili dito. Grabe, kanina pa itong minamanmanan kami. Ano? Kanina pa kami minamanmanan niya. Akala niya may gagawin kaming masama sa tindahan nila. Hmm? Is it? La, bakit kami nandito sa may mga laruan? Ay, pues, hindi pa naman ako ano, hindi pa naman ako high school para ano. Kaya elementary pa lang ako, kaya pwede pa lang akong bumili ng mga ganito. Huwag na kayong mga ano dyan, desisyon kayo sa buhay ko eh. Elementary pa lang ako. Ang ingay naman, nagsasalita pa na yung tao dito. Nakalimutan kong videohan. May nakuha na kami ito. Matagal ko na itong tinatarget. Malaki siya. Ayan.
Ito pa ba?
Malaki siya. Nagigigil ako sa inyo. Mamaya update ko kayo kapag ano. Diba? Hindi ko naman to kailangan pero gusto ng puso ko. Uy!
Thank you po. Feel ko hindi ko talaga to kailangan, pero pang aesthetic kasi siya. Nakakahiyang maglakad. Nakakahiya talaga. Nakakahiya. Dala-dala ko tong, ano, ang laki-laki kasi. Ba't kasi ayaw pang isupot? Isupot niyo kasi next time. Hindi yung hawak-hawakan. Parang hindi naman kayo nag-grade two. Hindi nakakahiya. Laki-laki pa nito. Akala mo magbubuhat ako ng truck talaga. Shit! Ba't kasi bumili pa din ng ganito?
Hindi ko alam sa'yo.
Hindi ko naman ta- hindi ko naman talaga to kailangan. Ano ba yan?
Target mo, tapos di mo kailangan.
Eh maganda kasi siya. Hawakan mo kasi, oh. Oh, di ba maganda? Tapos kapag boring ka, iwaway, iwawagayway mo lang. Hmm, hindi ka na maboboring. Hindi ka na grade two. Hindi ko talaga to kailangan. As in. Aesthetic lang talaga. Ah, naghihil ako. Nagsasayang lang talaga ako ng pera. Shit!
Sabi na.
Hindi ko talaga siya kailangan. Nagsisisi ako. Bakit kung ba't ganun? Kapag di ko pa nabibili, sobrang atat na atat talaga akong makuha siya. Tapos pag nakuha ko, nagsisisi na ako. Parang talagang nasa huli ang pagsisisi, parang di ka na grade two. Good. Hindi ko kayo mamaya kapag nailagay ko na. Oh my God, guys, nakakatawa. Alam mo kung bakit? Kasi bakit? Kasi kahit hindi ko siya kailangan, eh sobrang ganda niya pa rin. Sobrang, ay, bakit tumidikit naman ang slime? Alam niyo ba guys kung bakit binili ko tong carpet na to? Kasi nga, yung lalaki kaninang staff doon, kanina pa ako sinusundan. Tapos kung saan ako pupunta, palakad-lakad siya pag ganun-ganon. Akala niya hindi ko siya napapansin. Punta kami sa laruan, punta kami sa sleeper, susunod siya parang, parang anino ko lang ba, ganon. O yun, tapos, nung bibili na kami ng parang ganito, syempre wala na kami na, wala na kami mabili noon. Tapos eh, syempre ito na lang para makaalis na kami doon. Mm, ito, ito binili namin. Ah, uh, uh, hindi ko mag-explain. Basta ayun, nagmaang-maangan na lang ako na interesado ako sa ganito. Tapos, ano na yung nangyari noon? Tapos na nga, tinanong ko, magkano po, magkano po to? Sinabi ko dun sa sunod-sunod sa akin. Sabi niya, sunod na sunod sa akin, tinanong ko, magkano po dito? Sabi niya, eh, chinek niya yung price, chinek niya. Tapos, eight fifty or, oh, eight fifty. Tapos, eh, sabi ko, ah, sige, kunin ko na po. Hindi man ako nakapagdalawang isip. Pero, sobrang ganda niya kasi in fairness, sobrang lambot niya. Ayan o, parang balahibo ng aso. Oh my God! Bye! Yung kapatid ko dito. Parang slime glue.